Naghahanap ka na ba ng sign para mag-all out ngayong taon? Ito na, panoorin mo tong video na to. Alright, itong video na ito tungkol sa bakit itong video na to ang sign mo para mag-all out ngayong taon. Bakit itong video na to yung sign mo para bumigay todo na. Okay? So kung ikaw ay isang artist katulad ko, or music artist, or entrepreneur, meron kang sariling negosyo, o kaya ikaw ay isang employee, o kaya ikaw ay self-employed, or kahit ano pa man, basta may pangarap ka, panoorin mo tong video na to, para to sa'yo, tapusin at panoorin mo to. Alright, let's go, let's get into it. Kung bago ka lang dito, ako nga pala si Ellie Ramos, isa akong music artist, isa akong hinihingal ako. <laughs> Isa akong music artist, isa akong rapper, isa akong songwriter, and marami pang iba. Nandito ako para mag-motivate at mag-inspire para sa mga upcoming din na mga artist and mga iba pang songwriters na gusto pang mamayagpag pagdating sa industry or kaya naman sa kanilang pangsariling fulfillment. Okay? So, magsimula tayo sa kwento, no? Nung taong 2022, ito yung pinakagusto kong part ng video na to eh, kasi dito parang mas nagiging personal, no? Parang naalala ko noon 2022, gumawa ako ng video na about, parang nagra-rap ako noon, tapos nag-in-upload ko. Tapos yun, start ng 2022 yun. Actually, <laughs> 2022, nagpahula ako, men. Nagpahula ako, mamen. So, ayun, yun yung nangyari. Parang pinagtripan ko lang, nag-trip lang ako, parang gusto ko magpahula online. Meron parang mga online psychic services na mga ganyan. Tapos yun, naikwento ko lang na gusto ko lang makwento na de yun, hinulaan na ako, sinend sa akin yung ano, yung mga hula niya, mga ganun. Tapos pansin ko habang nagpo-progress yung ano, yung buong taon, nagkakatotoo yung mga hula. Pero hindi ko alam kung parang coincidence. Pero parang hindi naman ako buong naniniwala sa ganun eh. Pero parang na coincidence lang ganyan yung nangyari. Kahit yung mga magaganda, tapos yung mga magandang mga bagay naging sakuna, tapos ganun. Ayun, so nagpahula ako nung time na yun. Ngayon, so yun yung parang secret revelation ko. Naging problema ko noon, sobra akong na-stress. Tapos, na-stress ako sa buhay ko noon, ang dami kong problema, tambak-tambak, pera, heartbreak, yung uncertainty sa career, ganun. So, ang naging solusyon ko noon, yun, nag-decide ako na wala palang taong nakakaalam ng future, ng future. Walang taong nakakaalam ng future, wala talaga, as in. Parang kahit anong gawin mo, kahit ikaw pa si Nostradamus o kaya ano, there can only be parang prediction ka na pwedeng maging accurate, pero yun nga, coincidence nga. Parang general eh, general yung binibigay eh. So, walang nakakaalam. Ang punto ko dito, ang nag-solve ng problema ko is nag-decide ako na yung fate ko, yung ano ko, yung kapalaran ko, ay hawak ko, nasa palad ko yung kapalaran ko. Yun yung nangyari. Doon ako nag-decide nung time na yun.
Nag-decide ako na 2023 will be my best year. Nag-decide talaga ako, talagang pinag-ano ko yan, pinagpasyahan ko yan na 2023 na maging best year ko ang 2023. And ang nangyari doon, ng aral doon, ito na talaga yun. So parang sabi ko, okay, last year, no, 2023, tapos na yung 2023. Buong taon, hindi ko sinasabing perpekto kasi wala naman talagang perpektong taon eh. Mahilig kasi ako sa, actually sa totoo lang, personally sa buhay ko. Mahilig ako sa ano, yung mga taon, parang inaano ko, ina-evaluate ko. Parang ina-evaluate ko per year. Parang ano man nangyari nung ano, favorite, personally favorite ko, 2009. Doon ako pinaka namayagpag pagdating sa everything. Pag-aaral ko nung time na yun, kasi high school pa lang ako, na 14 lang ako nun eh. So yun, doon ako pinaka namayagpag. So, pag ang lesson talaga dito is hawak mo yung kapalaran mo kahit ano pang gawin mo. Tapos, ito yung sign mo para mag all out ngayong taon na to dahil dun sa lesson na yun. Dahil nga, ikaw nga yung may hawak na kapalaran mo eh. Kailangan mo mag-decide. Kailangan mo mag-decide para sa sarili mo. Kung ano ba yung gagawin mo. Kung ano ba yung mga steps, mga baby steps na matatahakin mo para makarating ka dun sa point na gusto mo. And yung para sa mga goals mo, it doesn't take just one year. It takes a couple of years. Talagang kailangan mo talaga sipagan. So yun, dun ako nakumbinse na parang, oh, ito na talaga. Pero, alam mo yun, sige, sum up na natin. Sige, for the sake na lang ng video, di ba? Sum up na natin kung nangyari. Nakapag-perform ako sa Wish USA, nakapanood ako ng concert ng Eraserheads, nakapanood ako ng concert ni Bruno Mars, nakapag-travel ako sa Pilipinas dalawang beses, di ba? Nakapunta ako Palawan, yun, nakapag-tour ako sa Palawan. Ayun, ang saya nung taon na yun. Parang yung cellphone ko ngayon, ang kakapalit ko lang ng storage, kasi nga, ang dami kong pictures. Yung 2021, konti lang eh. Tapos 22. Ayun, madami din naman. Madami mga pictures, mga videos, mga memories ko, di ba? Pero pagdating ng 2023, grabe talaga, parang in grande, parang wala akong madelete dun sa ano na yun, sa portion na yun, dun sa year na yun, wala akong madelete dun sa portion na yun halos. Parang gusto ko sila ilahat i-keep kasi mga memories ko yung mga yun eh. So, yun. Yun yung matindi, yun yung matindi. Kaya ito yung sign mo na mag all out ngayong year kasi kailangan mo mag-decide. Kailangan mo mag-decide sa sarili mo na okay, ito na talaga, gagawin ko na talaga to. Gagawin ko na talaga yung mga gusto kong gawin. Okay? Tapos it will take steps para ganoon dyan. Okay, so ginawa ko tong video to para nga magkaroon ka ng motivation, para magkaroon ka ng inspiration, para gawin yung mga gusto mong gawin sa 2024 ngayong taon na to. At hindi lang 2024, sa mga susunod na taon, syempre. Kalaban kasi natin yung indecision, yung pagiging indecisive. Yun yung pinakakalaban natin na trait. Okay? So, pag hindi ka nag-decide, doon natin sa pagra-rap, no? Parang freestyle mo lang yung ano, yung taon mo, parang sige, bahala na, bara-bara, 'di ba? Hindi mo makakamit agad-agad yung mga gusto mong makamit, okay? So, yun. Dahil dyan, Samahan nyo ako at gawin natin tong taon na to na productive, na sobrang productive, na sobrang, makabuluhan. Gawin natin tong taon na to makabuluhan talaga. Alright? So, yon. Bago ako magtapos, gusto ko lang sabihin sa inyo, gusto ko yung ma-inspire at ma-motivate para magawa lahat ng mga gustong gawin. Actually, ako para sa akin personally, hindi mo kailangan yung mga goals nyo, hindi naman kailangan na parang isa lang yung goal mo para sa taon na to eh, 'di ba? Pero pwede mong gawin yung mga ibang goals mo, tapos parang focus ka dun sa pinaka-primary goal mo talaga, 'di ba? Kung gusto mong mag-earn ng first million pesos mo ngayong taon, 'di ba? Yun yung pinaka-goal mo. Yun, dun mo tahakin. Tapos yung iba, o sige, yung habits mo kasi, yung habits mo, ayoko masyadong mag-delve dito sa ano na to, this is for another video. Pero yung habits mo, yun yung mag-aano sa'yo, yun yung magdadala sa'yo, di ba? Nangyari, araw-araw ako, nag-exercise ako ngayon, nagma-maxi climber ako. Tapos unti-unti ako nag-lose ng weight, na, ayun. So, para sa akin, mas masaya ako dun sa department na yun kasi nakapag-lose ako ng mga konting weight. Hindi lang konti, actually, mga 5 kilos din, di ba? Pero okay na din yun, masaya na ako sa ganun. Pero yun nga, baby steps, kasi may primary goal ako na isa eh. Okay? So yun, nakatalo. Ngayon, bago ako magtapos sa video na to, gusto kong i-promote yung jingle writing services ko. So kung may kailangan dyan ng mga jingles, tapos kung gusto niyo din ng mga custom songwriting services, ayan, meron din akong custom songwriting services. Tapos ayun, join us dun sa community, Pribilehiyo Music Artist Crew. Makikita niyo yun sa Facebook groups. Tapos sali lang kayo, masaya doon, sobrang solid. Itong video kasi na to, bad trip, eh, freestyle ko lang to ngayon eh, di ba? Hindi ako masyadong ganito magsalita eh. Actually, reveal ko na, meron akong script palagi. Meron akong script. Ma-writer kasi ako eh. So, maano ko magsulat, mabilis ako magsulat, tas mahaba. Talagang hindi ako napapagod magsulat. Gusto ko talaga may structure. Pero for this video, and yung huling video ko na ginawa, talagang ano yun, freestyle lang talaga yun. Talagang inano ko lang talaga. Kung ano yung mga nasa isip at saka nasa puso ko. Gusto ko matrain kasi magsalita eh, di ba? Yun ang naging kulang sa akin. Isang beses, naalala ko, sumali ako sa rap battle, may OT round, tapos natalo ako dahil ano, marunong mag-freestyle. So, ayun, yun yung nagiging kulang sa akin eh. Parang masyado ako nagiging structured. Pero, kailangan ko din pala matutunan na mag-think on my feet, di ba? So, yun. Okay, so kung gusto niyo itong video to, like, react, share the video, subscribe to my YouTube channel, and Meron din ako Spotify, pati Apple Music, o Deezer, o kung saan man kayo kumukuha ng iyong mga ano music. Okay, nandun ang ano ko, nandun yung kanta ko, Pribilehiyo, pinopromote ko nga pala. Alright, na-miss ko yung kanta na yun, ah. So yun, medyo napapatagal na tayo dito. Yun lang. Gusto ko lang talaga mag-inspiring na ano. So yun, gawin niyo tong ano na to. Ito na talaga eh. This is your chance to go all in. Taon ng dragon ngayon, taon na to. Kaya let's go, let's go. Alright. Okay, kung nagustuhan niyo itong video na to, share niyo nga ulit. And ako nga pala si Ellie Ramos ang nagsasabi nga mabuhay sa mundo ay isang pribilehiyo time.